Sir, wala gid intang ko'y kaya, sir, nga ikagasto. Yung kapobrihan na mo, ma'am, di gid mi ka. Dili gid basta-basta ang kapobrihan, ma'am.
Nya karon nakaginawa-ginawa na mo.
Pasalamat. Nakaginawa na gid mi, ma'am.
Sa nakaraang araw, binalikan ni Bro Tata si Lola para iabot din ang mga inabot ng mga sponsors para pangbigas nila Lola, pangulam sa kanyang mga apo.
seven thousand seven hundred.
Hmm.
Salamat in taon, sir, og sa nag-sponsor in taon aning pagtabang sa among kalisod.
Hello guys, mga katikang natin dyan, balikan namin ni Bro Tata ngayon si Lola at ang kanyang mga apo. May pahabol tayo nga tulong para sa kanila. Diyan lang kayo, samahan nyo kami. Ano ba? Antay lang natin sila dito. Ah, bababa lang sila dito. Dito lang natin sila kausapin. Mayroon tayong iabot, ah, dagdag tulong sa kanila po. Ang ibang apo ni Lola hindi pa nauwi, nandoon pa sa school, si Ayami lang ang nandito. Amoras lang ipalugsong kay lisod kayong dalan. So Ayami, si Lola Milba o si Ayami, no? Yan po ay matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito. Si Bro Tata lang nakabalik sa kanila dito. Sa mga bago pa sa ating channel, noon po ay nakaayuda po tayo sa kanila noon. Ilang beses tayo, ilang beses po namin sila binalikan. Nag-aaral pa noon si Ayami. So si Lola Milba po, ang dami pong apo nito ni inaalagaan. Na kung mapanood niyo sa vlog ni Bro Tata, ang uh, dami pong mga apo. At saka nahandugan ni Bro Tata, natulungan, nabigyan ng ay ayuda. So nakadawat din mo ayuda gikan ni Bro Tata, no?
Kadawat, sir.
Oh.
Salamat gid mi sa ila nga sa among kalisod nakatabang sila, ginakatabang sa amo. Ug labi pod ko sa inyo, sir, kabro tat kang tata.
Nakapalit mo bugas.
Sir, ang akong gipalit bugas, ako gitong gipabidyohan ako i-video na niya. I-send dito ka Sir Tata kay aron makakita pud sila sa pinalit. Ang katong isda ako katong videohan ang tao, wa pud siya mo video sa isda pa. <laughs> Tulo ka kilo to.
Oo. Oo.
<laughs> Among gipalit ba kay og mm.
So nakapalit mo og isda pagsudan. So dili na kay mo maglisod og sudan-sudan.
Di na kaayo sir, naa na gyud tay gi un-unan nga isda. Hmm.
Nya unsa man inyong gipang sili pangwartahan ron, mangguna gihapon?
Mangguna sir og walay guna naning basa ang uwan, basa pa mamunit pa mig basura sir og naa po mi kwarta, naa po ko'y kwarta kay magpalit-palit po ko kung sabinan ba.
Palit og basura din baligya pod.
Mm, ibaligya pod.
Oo. Nya si Ayame, ya si Ayame kung naalala ninyo. Si Ayame po noon nabigyan natin ng cellphone. So kumusta ang cellphone ninyo? Wala ra naguba.
Wala man, nara bitaw ako charge.
I imo rang na, nagamit ra nimo.
Oh, gamit kayo sa maestra.
So ning graduate na ka og grade twelve.
Grade twelve.
So wala gid may nakabantay pag wala gid may nakahibalo pag gra- graduate na grade twelve di ay wa gid may katambong sa graduation ni Ayame. Nya kumusta man Ayame? Ning graduate na ka grade twelve, kumusta unsa may plano sa sunod? Eskwela ka?
Nagtrabaho kay mo eskwela unta ko niya, wala pa pud may kuan kay si Lola ang iyang pangita.
Hmm.
Mangguna ra niya magkuan.
Lisod kayo wala jay makagasto pod. Ngayon po ay hindi siya makapagpatuloy sa college dahil yan sabi ni Ayame sobrang hirap kasi mang ano lang manggamas lang yung lola, kayo din manggamas lang no. So ang unsa may plano nimo dili lang sa mo eskwela?
Dili lang sa mo trabaho pa ko mangitag trabaho.
Mangita kag trabaho. Oo. Bilagin mo kabuk magsuon gani?
Ang akong igsuon kay unom mi kabuok nga namo ko nagpuyo ka lola.
Unom. Mm. So ang uban nimong igsuon tuwa sa imong mama no?
Oh.
Sa kalo sa lola man ka nimo nagpuyo gino. Oo.
Kuan man na sir god. Aw mosulti ko sa tinuod. Siya wala gyud na siya mahagop siyang inahan kay sa iya nang pagkadaga. Mao na nga siya sa gamay pa ko siyang bata, ako gyud nagpalutas, nagpaeskwela, mao gyud na siya.
Ah, lugar si Ayame, ah, anak sa o, sa pagkadalaga.
Oh, pinaangkan silbi sir. Mm.
So naminyo ko sa bang imong anak, naa na po'y mga anak.
Oh, lahi na ang iyang ginganlag igsuon, lahi siyag papa.
Oo.
Dili gyud siya igsuon nga tinuod. Murag dili siya close sa iyang inahan.
Wa pa kita sponsor parte ni Ayame sa iyang pag-eskwela, naalanganin na. So August hapit ng klase ang uban na-enroll na siguro karon. Oo. So nabigyan kayo ni Bro Tata, nakabili kayo ng uh, bigas, pangulam. So sa inyo Ayame, mayroon akong ibigay. Uh, salamat ni Bay Danilo sa Polomolok. Uh, nag nag uh, nag nag-abot po siya para sa inyo. Ha? Itago-tago lang ninyo ha para mayroon kayong magamit-gamit ha. Ha? Anay, ibigay ko lang kay Ayame kasi nabigyan ka naman ni Bro Tata.
Oh, siya. Mm.
So uh, para kung in kaso, in case na mayroong requirements, uh, sa sunod buwan siguro maka mag eighteen ka na.
Di na siya sir kay siya man nagkinahanglan man gyud siya og kanang mm.
Unsa petsaha ka mag-birthday?
fourteen. August fourteen.
August fourteen. Uh, ganun po ba? So, mayroong inabot si ano po.
Si na, Bay Danilo, Bay Danilo sa Polomolok, salamat po. One, two, three. Nine, three thousand, ha?
Salamat.
Salamat.
<laughs> So yan po, ah, ang plano ni Ayame, magtrabaho sa inog eighteen, karong sunod buwan pa siya mag-eighteen, trabaho lang sa siya kung dili siya ka eskwela sa college, kay pa karon wala pa gid tay sponsor.
Oh.
Na update na to ni Bro Tata pero wala pa ini sponsor. Sige lang, ah, basig kaluy-an ta. Basta kung sakaling kung mayroong mag-sponsor, willing kang mo eskwela. No, maapas-apas pero kinahanglan di na ta katik sa kuan, di na madala. Ah, atrasaw na, hindi na pwede.
Gay na siya, ningon gay na siya sa ako, sir, nga la mag kanang motrabaho ko la niya.
Salamat kaayo ani sir kay kuan naa na pud mi kung pananglitan mahurot tong among mga gihatag nila ni Kuya Tata kay naa na pud mi mapalit nya.
Eh dili na ipalit para na sa imong kuan, ningkamot ka nga maka makakuan ka sa mga papel ano ba.
Aw,
Ah,
Mm.
aw
pang-requirements nimo.
Mm.
requirement.
Uh-huh.
Aw ako lang siyang kanang salamat kaayo sir kay ako ni siyang hipuson para igabot sa kuan nga pwede na ko makasud sa motrabaho og mall, maka kuan makatabang na ni kuan pang requirements.
Pang-requirements. Uh, ang mga ibang mga video nito, mapanood kay Bro Tata at saka may mga video kami noon, matagal na. So ngayon lang namin sila nabalikan. Ngayon lang kami nakita ulit ni Ayami. So nag-graduate na pala sa grade twelve. So sige ha. Ah, uh, gampo lang sa Ginoo permente nga tagaan mo tag grasya, ha?
Bangon.
Kay ikaw na amag ka sa imong lola permente.
Naam na siya, sir.
Tabang-tabang ni ka sa imong lola.
Kay
Mangguna sa ni usahay guys, mangguna.
salamat intawon, sir, ma'am, nga nakatabang intawon mo para nga makahikay siya og mga papel para makatabang pud sila sa ako makatrabaho na siya. Daghan intawon salamat, ma'am. Og nagpasalamat pud ko sa ila ka sir nga og wala pa pud sila, wa po mi maabot diha sa imo. Di po mi wa po mi wa po mi nimo ilhi ang among kapobre og wa pa sila si Sir Tata og si Sir. Usa daghan kay salamat ninyo, ma'am. Ang among kapobre grabe yung kapobrehan namo, ma'am, di gyud mi ka dili gyud basta-basta ang kapobrehan, ma'am.
Nga karon nakaginawa-ginawa na mo.
Pasalamat nakaginhawa na gyud mi, ma'am. Nakapalit mi og bugas, nakapalit og sud-an, naka makasnak po mga bata na mga bata nga na.
Uh, nandito na sila.
Salamat kaayo sa kaning kuan kay Dako na kay ning tabang nga makakuan ako sa requirements para si lola na pud ako matabangan. Salamat ka.
So magtrabaho, mo trabaho sa si Ayame parang makatulong sa kanyang lola. So pag may pagkakataon na pwede kayong mag-aral sa kolehiyo, pwede rin, no? Kasi bata pa man kayo, no? Ah, sige. Sige, ah, bye-bye na.
Bye-bye, bye-bye, ma'am.
Ah, bye-bye.
Sir, bye-bye sa inyo, sir.
Yan po, ah, maraming salamat ni Bay ah, Danilo sa Polobolok at sa mga sponsor ni Bro Tata. Maraming salamat po sa inyo. At uh, nanood natin sa, ngayon si Sir Eric and Ma'am Teresa Wagas, shout out sa inyo. Shout out din ni Ma'am uh, ni Ate Nida, Miss Ilse one thirty, ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, ang El Shaddai Family of Singapore, ang uh, The Fabian of Polintisi Maclan, ni Ate Pa Citizen, Miss Jal sa Davao, ni Sir Erne Amora, Albert Apilado, shout out nila ni Ricky Castillo, nila ni Noel Imbong, ni Ate Nairi Birds, nila ni Bing Del Rosario, ang Charity Supporters Group ni Sis Bia, shout out po sa inyo. Shout out din ni Ma'am Linda Colex, ni Ma'am Hatsi, shout out. Ni Nonski Sumayang, shout out. Ni Ma'am Reggie De Labina, shout out. Joby Garganta Bigot, shout out. Ni Angelita Akaw Vlogs, G T M of Niagara Falls, Canada, shout out. Nida Estela Rakino, shout out sa inyong lahat. Sa lahat nating mga sponsors na hindi natin nabanggit, shout out sa inyong lahat. Lalo na sa ating mga viewers, sa lahat-lahat po. Maraming salamat sa laging suporta. Maraming salamat. God bless us all.